Makulimlim ang umaga dito sa amin, guys. Araw ng Lunes ngayon. Andito ako sa manokan namin, guys. Hindi kita yung malabundukan dito sa amin, guys. Gawa sa makapal ang fog. Ayan oh. Hindi kita, guys. Yun ang bahay namin, guys, oh. Punta tayo doon sa likuran bahagi namin, guys. Andito ako sa likuran bahagi namin, guys. Tignan nyo ang kapal ng fog. Ayan guys, oh, ang kapal ng fog, oh. Hanggang dito na lang, guys.